So guys, ito na yung lugar ng mga crocodile, pero syempre ayaw natin silang makita. Joke. <laughs> Katakot eh. So ngayon, papunta kami sa mga crocodile at saka unggoy. Tapos sobrang swerte kasi habang naglalakad, naiputan. Hi, ano kaya ibig sabihin? What's your name?
My name is Ridwan. I live in the Water Village and then I was born there.
So what are we going to do? Where are we going to?
I will show you three palaces.
Three palaces.
And then we go to the mangrove to see the proboscis monkey.
Monkeys?
Sometimes if you like it, you can see crocodiles there.
Oh, buhaya.
Then come back in the water and we go inside the water village.
Buhaya. <laughs> So, guys, sasakay kami ng boat para maikot namin yung water village.
Small. Just
Tapos makikita namin yung lugar kung saan yung palace ng Sultan and at the same time yung lugar ng mga unggoy at ng crocodile.
big
So, for two, ang amount niya ay mga nasa 30 Brunei dollars. Yan. Yeah, we are ready. Are you ready? Let's go. So, moment of truth.
Minyak cukup. Bokol luar.
Hey, Kuya. Ayun, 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 ayun. Asan na siya? Ayun. Ayun ang unggoy. Siyempre, ang mga crocodile ay nasa ilalim ng tubig. Ayun. Ala, oo nga, ang cute. Ayaw, di ma. Apat. Lima. Unggoy. So grabe guys, nakakita kami ng dalawang crocodile, isang baby crocodile at saka isang medyo malaking crocodile. At walong mga unggoy. Ang saya kasi na nasaksihan namin. And ngayon, nandito kami sa Water Village sa Brunei.
So may fire station dito, may police station. Grabe, nung galing. Kompleto rin talaga dito sa Water Village. Ang pinakamalupit pa dito guys, yung mga bahay nila may aircon. Saan ka pa? At yung iba, naka-split type pa. Grabe. Amazing. Tingin mo ba sulit naman yung $30? Anong masasabi mo? Grabe, feeling ko sulit naman yung $30. Kasi almost 1 hour or more than 1 hour din kaming nag-ikot. So, yung mga nagbabalak na pumunta dito sa Brunei, ano siya, magandang investment. At the same time, yan o, mga eskwelahan dito sa Water Village. Grabe, no? Imagine niyo yung paano sila nakasurvive dito. At yung iba hanggang ngayon, dyan pa rin nakatira.